Ari na kami sa pahimuan ng jersey. So papagawa na tayo ng jersey. Jersey, boss mo to.
three fifty, sir.
three fifty. Subli doon.
Ah.
Jay, jo, one boss, size para ma-testing ko na lang. Sample.
Oh na. Papangalan sa
La. Okay raman. Alay, kuan na. Ay, gamay pa. Say, mo sakto ra.
Wala pa ko Alex.
So, nakapagpatahi na kita ng jersey. So, October three, makuha na nato ang jersey mga katoyo. So, ayan, dito sa Ink Base. Ayan. So, tara, mga uli na ta. So, ayan mga katoyo, no, nagpagawa na tayo ng ano, uh, jersey, no? Galing tayo ng ano, Carmen. So, target date ng opening natin, October seven. Pero bago ang lahat mga katoyo, ayan. Ah, magti-thank you pala ako sa mga ano natin, sponsors natin, sa price natin, no? So mga sa mga tropang toyo na pinilit natin na mag-donate, no? So shout out lalong-lalo na kay Boss Mark, yan, Boss George, Boss King ng King Ryan Shoes. Ito, ito, yan, yan. Ayan yung page niya kung gusto niyo mga sapatos na legit na Nike. Ayan, Boss King Ryan. Ayan, nag-donate yan sila. Si Buds, si Marwin, si Kuya Nix, si Boss James, lahat yan, si Boss Lon, uh, si Boss Noy, si Boss Gerald. Yan, maraming salamat at open pa tayo sa ano, uh, gustong mag-donate para sa ating prizes sa ating Jomary Sur two v two Basketball Tournament. So abangan natin October seven. Mga katoyo, no, bago ko tapusin yung video na to, no, so ano lang to, no, so ano lang to, reminder lang sa ginawa nating inorganize natin na two v two para lang to sa ano, kumbaga parang lingaw-lingaw, no, ah, kasayahan lang namin dito sa mga bata dito. So yun, nakapag-organize ako kasi may ring naman kami dito. So yung ring namin nasa gilid lang ng daanan. So yun, pasensya na sa mga ano, ah, kumbaga syempre makakaistorbo tayo kasi magkakaroon tayo ng ano, pero daan lang naman ito, to, ito yung mga daanan na yan. So hihinto naman namin yung laro pag may dadaan, syempre kailangan ano tayo pa rin, maging patas pa rin tayo, no. So yun, maraming salamat pala sa inyong lahat. And sa mga yun, walang wala wala akong mapagsidlan ng ano dahil sa mga tropang toyo na pinilit natin. Kung hindi natin sila pinilit, wala tayong ano ngayon, uh, prices. So ngayon as of now, no, yung pinsan ko pala, shout out din, uh, Boss Alfred, no, nag-donate din siya three hundred. So as of now, meron na tayong price na naipon, so two thousand eight hundred, no. Yan, galing sa ating mga uh, tropa, no, mga tropang toyo. So maraming salamat, no. Sana maging successful tong two v two lang naman to. So yan lang mga katoyo. Thank you.